Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, DUKYO THE EXPLORER.
Yun, magandang araw mga ka-explore. Nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong araw na ito, ipatuloy kong hahanapin yung sinasabi ni kaibigang Ibata, no, na bagong lagusan para maibigay sa kanya yung gintong mutya. Kasi no, nabawi natin yung gintong mutya sa mga aswang at yung gabi ding iyon ay napalibutan na rin kami ng maraming mga elemento, kaya sinecure na lang namin ni Sarge, no, at minabuti namin na umuwi na lang, no, para hindi kami mas mapahamak. At yan na rin yung sabi ni kaibigang Kalinga, dahil nga marami kasi yung naka-interest, kaya iingatan talaga natin. At ngayon mag-isa muna ako kasi si Sarge ay meron hindi inasahang ano, no, ginagawa, may pinuntahan siya, kaya susunod din po yun kung ano, maka ano siya, matapos niya agad yung importante talaga niyang gawain. So ako muna. Shout out nga pala kay Ate Marjula Abong, kay Ma'am Ani Alvarez, shout out kay Ma'am Alicia Rancy. Ayan. Kay Ching in London, shout out. Ma'am Janita Springer, shout out. Kay Yuki Oy, shout out. Jackie Ivan, shout out. Jenar Santos, shout out. Kay Ate Marge, shout out kay Ate Marge. Yun. Mukhang hindi pa dito mga ka-explore. Tawid tayo ng ilog mga ka-explore.
Alam nyo mga ka-explore, no, sabi kasi ni kaibigang Ibatan ay ang pagbigay po ng gintong mutya kay Kalinga ay ito po ay hindi madali. Dahil marami pong elemento po yung nakaabang, no? Marami pong nakaabang kasi aagawin nila yung gintong mutya, no? Para hindi maibigay kay Kalinga kundi mapunta sa kanila dahil ito ay talagang napakalakas nito na yun. May ano ng baliti mga ka-explore. Yan. Bago ng baliti. Tabi-tabi po. Kikidaan lang po. Ay, mga ka-explore. <clears throat> Mahirap na, no? Mahirap na. Kaya ayo, ano, ingat po tayo. <clears throat> Hindi lang aswang yung nakaka-interest. Pati yung mga ano, kasamahan nila yung kanto nakaka-interest din. Sabi ni kaibigan Ibata, no, marami na ding ano, tao na sumubok po kumuha ng gintong mutya sa Engkantadang Puti. Pero ni isa sa kanila wala pong nagtagumpay, no? At tayo lang po yung nakakuha. Kaya yun, mabuti at yung Engkantada ay may tiwala po sa atin.
Yan, dito sa kagubatan mga ka-explore, hindi talaga dito pwede yung pasaway ka, no? Kasi pag pasaway ka dito, mabibigla ka na lang, masusurpresa ka na lang pag uwi mo, meron ka ng karamdaman. Yun pala, nakaano ka sa mga nakatira dito, nakagawa ka sa kanila ng kasalanan. Kaya yun, dapat ano tayo dito, maingat. <clears throat> Respeto natin yung mga naninirahan dito, mga elemento din. <clears throat> Pag hindi pa dito mga ka-explore. Talagang binabaybay natin yung ilog mga ka-explore. Mukhang hindi pa dito mga ka-explore. <clears throat> Yan mga ka-explore, no. Nakatawid na tayo sa ilog. Mukhang malapit na tayo sa area. Yung mga ka-explore, no? Mukhang ito na yata yung area na yun mga ka-explore. Pasukin natin, no? Sana nandito si kaibigang Kalinga ngayon. Yan. Nandito yung mga malalaking puno, no? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ka-explore. Yan. Ito yung isa. Tabi-tabi po. Kaibigang Kalinga. Kaibigang Kalinga.
Kaibigan? Kaibigan? Kaibigan Kalinga? Kaibigan? Kaibigan? Ayun, no? Ito na yun eh. Hindi sumasagot si Kaibigan Kalinga. Pero ito na yun. Ito na yung nakita ko sa panaginip ko na area na kung saan sinasabi ni Kaibigan Kalinga, eh dito daw. Siguro ano mga ka-explore, no? Gaya ng ginagawa natin, antayin natin. Doon tayo galing kanina. Yan. Ganito na lang siguro mga ka-explore, no? Stand na lang natin itong camera natin tapos antayin natin dito. Baka dumating talaga. Sige. May nakita tayong ibon mga ka-explore. Yun, oh. Yun. Pero stand na natin yung ano natin. Dito na tayo mag-antay. Yan mga ka-explore, no? Yan.
So magantay-antay tayo dito, baka dumating talaga dito si kaibigan Kalinga. Kaibigan Kalinga. Kaibigan Kalinga. Kaibigan. Kaibigan.
Mga ka-explore, no? May engkanto palang itim nun sa kahoy na yun. Kasi sabi ni kaibigan Kalinga, pag meron akong na-enkwentro, pwede kong gamitin ito habang hindi ko pa inaibigay sa kanya laban sa mga elemento. Kaya ang ginawa ko, nagmadali ako na lunukin ito. At yun, lumaban sa kanya. Yun. Yun. Nadali naman natin siya at nawala. Yun. Yan yung sinasabi ni kaibigang Kalinga mga ka-explore, no, na yan. Marami talaga yung nagkaka-interest dito at no, habang ano, ibibigay natin to sa kay Kalinga, marami talaga yung nag-aabang lang na gusting aagawin ito, unakawin. Kaya siguro hindi nagpapakita si kaibigang Kalinga kasi meron palang mga iba din na elemento sa paligid. Pero hindi tayo matakot dito habang nandito sa atin to, kasi sabi niya habang hindi ko pa ito naibigay sa kanya, gagamitin ko muna panglaban sa elemento. Naka-explore, no? Oh. Yan. Oh. Kasi sobrang lakas kasi nila mga ka-explore. Yung kakayanan natin dati na may ano naman tayo, no, kakayanan na lumaban sa kanila, pero ano na, mas sobrang lalakas nila ngayon, hindi na kagaya ng mga dati na easy lang sa atin. Pero ngayon, pero sa pamamagitan nito, magiging easy na sa atin na kalabanin sila dahil dito. Kaya, at kinakailangan din ito ni kaibigan Kalinga, kaya ibigay natin ito sa kanya. Pero hindi siya nagpapakita, ibig sabihin hindi pa siguro, no, delikado kung pipilitin. So yun mga ka-explore, no, mag-observe pa rin ako dito.